Nang uminom ng gamot si Habangbang. Dinikdik na naman ni Mama sa Almerez. So ayan, dito ko guys dinidikdik yung kanyang mga gamot kasi ang hirap niyang painumin ng gamot. Ito oh. Dinidikdik ko yan dyan sa Almerez. Yan. Tsaka itong mga tablet na to kasi sobrang pait siguro niyan. Tapos, sinasama ko dito sa wet food. Yan. Sinasama ko dyan para makain niya. Dahil kung hindi, sayang naman. Na yung gamot guys. Nilagay na natin sa wet food. Ayan na siya. Kasi dinikdik ko siya eh. Yan. Tapos, ang gagawin ko dyan ay hahaluin natin. Mahirap haluin pagka ganyan kaya para mix talaga. Yan. Oy, kayo, iinom din ba kayo? Si Haba lang. Para kainin niya lahat, guys. Haba, oh. Yan, na-mix ng maigi. Banban! Banban! Inom na, oh. Kainin mo lahat yan. Arte-arte yan, aamuyin pa niya yan. Kain na. Ay, si Choco, o kakainin niya yan. Ayaw mo? Bigay ko yan kay Choco. Kainin mo na. Huwag nang amoy-amoy. Eh, masarap yan. Dali. Naaamoy siguro niya guys na may gamot. Kainin mo na. Kainin mo na. Dali, kainin mo na. Ikaw na, ikaw na. Dali. Ganyan siya kaarte guys pagdating sa gamot. Kahit sinasama ko na sa pagkain, hirap pa rin. Konti-konti lang ang bigay ko na wet food. Bibigyan ko na lang siya ulit mamaya ng pagkain pag kumain yung mga kapatid niya. Ang mahalaga, makain niya lahat yan. Kasi meron pa siyang isang maintenance na iinumin. Yan. Dali, ubusin mo yan.
Ay, meron pa. Ay, ang puti na yan guys, yan oh. Gamot yan eh. Dapat makain niya yan. Dali, kainin mo. Simutin, wala dapat matira. Meron pa oh. Sayang, mahal-mahal ng wet food eh. Yan, yung binili ko sa'yo, 450 na yan. Tapos hindi mo uubusin. 10 binili ko ngayon kasi ang bilis maubos. Pati yung mga kapatid niya kumakain na rin ng wet kasi. Naiinggit naman, may wet yung ito. Tapos sila, kibble lang na holistic. Yan. Ganyan. O ayan guys, o may natirang isa. Gamot yan eh. Hindi masyadong nadikdik. Kainin mo yan. Ubusin mo to. Ayun, ayaw na talaga. Ayaw na. Sige na nga.